Tinawag na sinungaling at asal-askal ni Mayor Rodrigo Duterte si Senador Antonio Trillanes kaugnay ng mga akusasyon nitong may tagong yaman ng alkalde. Dagdag pa ni Duterte, maging ang dollar account na pag-aari raw niya, ipasisilip din niya sa publiko. Umaksyon si Mia Reyes.
Sinagot ni Davao Mayor Rodrigo Duterte ang mga tanong tungkol sa nangyaring face-off ng kanyang abogado at Senador Antonio Trillanes sa BPI Julia Vargas branch kanina. Ang banat ng senador tungkol sa hindi umano pagbukas ng alkalde sa kanyang account kahit na nag-execute na siya ng affidavit sinalag ng alkalde.
Ano ang buksan ng bangko kung wala? Those are fictitious. Eh, fabricated yan. Eh, kung mayroon, ba't niya sinabi? He's a rotten liar. We start with the 211 million. Ayan. Huwag na yung iba. Eh, araw-araw dagdagan niya. Do not fall into his trap. I am not that stupid.
Ayon pa sa alkalde, sinadya niyang laruin ang senador.
Nilaro ko siya para mag-execute siya ng affidavit. Ah, sabi ko, lesser, para ma-audio ko siya ng affidavit. Ano bang less than 211 million? 70,000 is less than 200 million. I will not fall into the trap of Trillanes. He said, askal ang ugali niya.
Nauna nang ipinakita ni Duterte ang bank statement ng nasabing account habang nangangampanya sa Camarines Norte noong Biyernes. Base sa inilabas niyang dokumento, 27,024 pesos lang ang laman ng account sa ngayon. Bukod dito, sinasabing may dollar account pa raw ang alkalde. Kamakailan nga ay nakapagdeposito pa raw dito ang kampo ni LP Standard Bearer Mar Roxas. Sabi naman ng alkalde, siya mismo ang magbubukas sa nasabing dollar account. Kasabay nito ang hirit niya kay Roxas.
Gusto ko pagkatapos kainin ni Roxas ang statement ng bangko.
Nag-ikot kanina si Duterte sa Pagadian City. Pagkatapos ay didiretso siya sa Zamboanga City ngayong gabi. Pakiusap naman ni Duterte, huwag sanang gipitin ang kanyang mga taga-suporta dahil lang sa politika.
Mga supporters ko hinaharasin. Just like in Camiguin. Huwag naman ganon. We will talk after this. Whether I win or lose, I will talk to you.
Umaaksyon bilang Pilipino, Mia Reyes, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.